Pinupuri ka, Diyos Ama, Anak, Espiritu Banal, naming lahat mong nilalang, kaisa ng kalangitan.
Tagumpay sa kabila ng kabiguan. Huwag kang magsaya sa akin, aking kaaway. Pag ako'y nahulog, ako'y babangon. Pag ako'y umupo sa dilim, ang Panginoon ay magiging liwanag sa akin. Mikas pito walo. Huwag tayong matakot sa ating kaaway. Magtiwala tayo sa Diyos. Ibabangon niya tayo kung tayo ay mahulog. Siya ang ating liwanag kahit mabalot tayo ng kadiliman. Masasabi natin gaya ni David, ang Panginoon ang aking liwanag at kaligtasan. Sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon ang muog ng aking buhay. Sino ang aking pangangambahan? Ama, Ikaw ang aming liwanag at kaligtasan. Alisin mo sa amin ang takot at pangamba kung kami ay dinidigma ng aming kaaway. Sa pangalan ni Jesus, Amen.